Alam niyo ba na ang pinakamahirap bayaran na utang ay ang utang na loob? Lalo sa iyong kapamilya. Sabi nila, pag ang utang na loob daw kailangan bayaran mo ng respeto. Hindi ka siya nababayaran ng pera. Bayaran mo siya ng respeto, kay meron, ganito, ganyan. So kahit gawin mo yun lahat, tapos lahat na ng favor, binigay mo sa kanila, lahat-lahat, ever since. Pero, yung isang beses lang na hindi mo sila napagbigyan dun sa hiniling nila sa'yo, hindi mo na ibigay yung gusto nila, yun. Yung binigay mo sa kanila din, wala yun. Hindi na nila maalala yun. Yung binigay lang nila sa iyo, yun na lang yung lagi nilang sasambitin, sasabihin sa ibang tao, yung mga ganong bagay. Pero yung binigay mo sa kanila, yung binalik mo sa kanila, wala na yun. Erase lahat yun. Masaklap pa nun, susumbatan ka from the beginning, mula pagkabata, mula sinilang ka sa mundong ibabaw hanggang sa dulo. Pero yung tinulong mo sa kanila din, yung binalik mong tulong sa kanila, dahil tumatanaw ka nga ng utang na loob, wala. Hindi na yun. Nawala na lahat yun.